Kidlat News Updates.
Ako po si Cesar Soriano, kasama ang buong puwersa ng Kidlat News Channel para ihatid ang nangungunang mga balita sa buong kapuluan ngayon.
Magpakulong na lang ako kasi gina ano man ako, gina gina-oppress ako ni France.
Nagsalita na si dating Pangulong Rodrigo Duterte kaugnay ng inilabas na subpoena sa kanya para harapin ang kasong grave threat na isinampa ni A C T Teachers Representative France Castro. Sa programa nito sa telebisyon na Gikan sa Masa para sa Masa, hindi diretsahang dinepensahan ng dating Pangulo ang sarili sa paratang. Sa halip, sinabi nitong magpapakulong na lang siya dahil ino-oppress umano siya ni Castro. Noong Miyerkules nang nagbaba ng subpoena ang Quezon City Prosecutor's Office na nag-uutos kay Duterte na dumalo sa probe sa December four at eleven. Kaugnay ito ng reklamong isinampa ni Castro dahil sa pagbabanta umano ng dating opisyal sa buhay ng opposition lawmaker na gumisa sa hiling na higit kalahating bilyong confidential funds ng anak ng dating Pangulo na si Vice President Sara Duterte para sa dalawang opisinang pinamumunuan nito. Sinuspindi ni Philippine Coast Guard Commandant C G Admiral Ronnie Gil Gavan ang Water and Search Rescue o W A S A R training ng P C G kasunod ng pagkamatay ng isang Coast Guard personnel sa training ng C G District sa Palawan na nagsimula noong November fourteen. Noong Miyerkules, November fifteen, isang twenty-seven-year-old P C G District Palawan personnel na may ranggong apprentice seaman ang nawala ng malay habang nagte-training sa one hundred meter swim. Dinala ang personnel sa pinakamalapit na ospital ngunit idineklarang patay alas nuwebe ng gabi. Samantala, natagpuang ligtas ang mangingisda na unang iniulat na nawawala matapos pumalaot noong November fourteen alas singko ng umaga sa baybayin ng Patnanungan at Polillo Island sa Quezon at hindi nakabalik agad. Kinilala ang mangingisda na si Willie Miranda, taga-Barangay Poblacion, Patnanungan, na kinuwentong nagkaproblema ang makina ng kanyang bangka dulot ng malalakas na alon at nagpalutang-lutang. Alas tres ng umaga ng November sixteen, nakabalik si Miranda sa Cagbalete Island at pansamantalang nanunuluyan sa kanyang kapatid. Makikipagkita si Pangulong Ferdinand Marcos Junior kay Chinese President Xi Jinping upang talakayin ang mga hakbang ng dalawang bansa kaugnay sa tensyon sa pinag-aagawang West Philippine Sea. Base sa video na inilabas ng Pangulo ngayong araw, nakatakda siyang makipagpulong kay President Xi sa kanyang pagdalo sa thirtieth Asia-Pacific Economic Cooperation Summit Economic Leaders Meeting sa San Francisco, California. Anya, nais niyang patuloy na panatilihin ang kapayapaan sa pagitan ng Pilipinas at China dahil ito anya ang pangunahing misyon sa kabila ng girian sa W P S.
Uh, we will get the view of the Chinese president Uh, on uh, what, uh, uh, what we can do to bring down the temperature, to not escalate the uh, situation in the West Philippine Sea.
Samantala, inanunsyo ng Department of Foreign Affairs o D F A ang patuloy na paghingi ng abiso ng China kaugnay sa resupply missions na ginagawa ng Pilipinas sa Ayungin Shoal. Ayon kay D F A spokesperson Teresita Daza, lehitimo ang mga aktibidad ng Pilipinas na paghahatid ng supply sa B R P Sierra Madre dahil nakapaloob ito sa exclusive economic zone ng bansa alinsunod sa United Nations Convention on the Law of the Sea o UNCLOS. Kaugnay nito, tinawag din ng kagawaran ang atensyon ng Chinese government na alisin ang lahat ng umano'y illegal structures na ipinatayo ng China sa Ayungin Shoal na kanyang iginiit na teritoryo ng bansa. Para sa Kidlat News Updates, ako si Rosalyn Sinchongco, nag-uulat.
At inyo pong natunghayan ang mga headlines sa nakalipas na mga oras. Manatiling nakatutok para sa mga susunod na updates at breaking news. Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputo ng balita.